<clears throat> Hello, magandang araw po. Barangay Police po ito. Sino po ito? Ano po, pakiulit? Taga dito ka lang ah. Ano pong problema? Ano po, pakiulit? Ayaw matulog? Sino yung ayaw matulog na yan? Anong pangalan yan? Hindi, yung gusto ko yung kumpletong pangalan, ano? Anak mo ba yan? Bakit daw ayaw niya matulog? Gusto niya bang pumunta kami dyan at dadamputin namin siya, dadalhin namin siya dito sa presinto ng barangay para sa mga batang ayaw matulog? Gusto niya ba yon? O sige, kausapin mo muna yan, tapos tumawag ka ulit sa amin kapag ayaw talaga. Pupunta kami dyan at kakausapin namin siya. May dala kami ditong sorpresa para sa kanya. Baka pwedeng pamalo to, sinturon, no? Pwede yun, no? O sige, chat mo sa akin or text mo sa akin yung address nyo. I-record namin yung pangalan niyan. Ano nga ulit yung pangalan? Okay, pakispell nga. Okay, sige, sige. Maraming salamat. Kausapin mo yung anak mo. Hindi pwede yung ganyan. Sige, bye-bye po. Magandang araw.